Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! And for today's video, so nandito tayo sa farm at ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga alaga nating mga manok dito. So marami-rami na rin tayong mga alaga manok dito sa mga unang breeding natin at ngayon ay malalaki na sila. So iikot-ikot lang tayo at papakita ko sa inyo yung mga manok natin dito. So syempre yan, nakita ninyo dito sa katabi ko, meron tayong malaking saging na buwig. Ayan. So alam naman ninyo na talagang nagbabanana farm din ako sa lahat ng mga areas ko. May mga tanim akong mga saging. So lahat yan ipapakita ko sa inyo once na mag-ikot-ikot tayo. So dito mga farmers, pakikita ko sa inyo yung sistema natin ng pagmamanok. Kung mapansin ninyo, ganito lang yung tipi natin dito. Ayan, so hinihingi lang natin tong gulong at libre lang natin yung nakukuha. So yan, ito manok natin mga bata. Mga karamihan ng makikita nyo dito mga manok is mga sa una ko pang breeding at mga battle crosses. So pero hindi ko na isa-isahin, pero lahat ipapakita ko naman sa inyo ng malapitan. So yan. Tapos maganda rin niya, nakakalipad rin sila na mataas kagaya nito. Ayan, medyo mataas yung kanyang hapuan. So yan. So nagiging maganda yung muscle ng manok once tumataas yung lipad nila. Ayan. So dito sa pag-iikot natin, gusto kong i-share sa inyo yung double purpose farming ng manok ko dito tsaka sa pagbabanana farm. So ito pala bago ko sabihin. So dito mga farmers, sa pag-iikot natin, ipapakita ko rin sa inyo yung pagdo-double purpose natin sa pagmamanok at syempre sa pagbabanana farm. So mapakita ko sa inyo, oh, napakalalaki ng mga kapunuan natin ng mga saging dito. Kung isang ano, napakalaki. <laughs> Ang laki ng kanyang trunk, ayan. Siyempre, malaki na rin po yung bunga. Ayan yung buwig ng ating banana na cardaba or saba dito. Ayan. So, ito pa isa, napakalaki ng puso pa ng saging. At marami pa ilalaki yan. Ibababa pa yung puso. Makikita ninyo, maganda yung pagkalaki ng buwig niya. Healthy healthy yung ating mga saging. So, paano ba mga farmers ko pinagsasabay yung pagmamanok tsaka pagbabanana farm? Ano yung nakukuha ko ditong benepisyo sa bawat isa? So, halika, ikot-ikot tayo. So, kung mapapansin ninyo dito sa ating sagingan, dati nung wala pa pong mga manok dito na nakatali, dito sa aking sagingan, napakasukal po niyan at napakadami pong damo sa ilalim. So, alam naman ninyo, sa pagsasaging, dapat ang saging po natin ay malinis yung ilalim, walang damo. At yung mga saha, syempre, dapat konti lang. At syempre, dapat kompleto sa pataba or sa ano ba yun? At kompleto lagi sa fertilizer para maging malusog yung ating mga puno ng saging. So ganito yung naging sistema natin dito. So tinalian ko ng manok ang buong sagingan ko, kaya mapapansin na ninyo yung ilalim ng sagingan ay malilinis na at wala ng mga damo. Ayan. So ginagawa nila dyan, kinakaykay nila yung ilalim ng lupa. Yun dito, natatanggal yung mga damo sa tinutuka-tuka nila. At ang kagandahan naman, libre na ako na nakakapagpataba sa aking mga saging dahil yung pinakaipot nila, so syempre naipot sila dyan, nilalagyan din natin ng ipa yan. So yan yung nagsisilbing pataba na po sa mga saging natin. So napakaganda pong pataba ng kanilang mga dumi or ipot para po sa saging natin, magsilbing organic fertilizer sa ating saging. Kaya mapapansin ninyo, malalaki na yung puno natin dito at magaganda na po yung bunga ng mga saging natin. So dito sa, yan, ipinapakita ko naman sa inyo mga ka-farmers yung mga manok. At hindi ko na po iisa-isahin yan, pero karamihan po nito dito ngayon sa area ko dito sa farm ay mga battle crosses na mga manok. Pero magagaling po yan at magaganda pong mga klaseng manok yan. So meron din naman po akong breed, meron din naman po akong area kung saan nandoon nakalagay yung aking mga alagang mga White Kelso, Golden Boy Sweater, yung nabili natin kay Sir Patrick Antonio. So yung ating mga mamahaling manok, so nandun sa isa kong breed, nandun sa isa kong area. So iba-vlog ko rin naman po yon mga ka-farmers para ma-share ko sa inyo yung mga mamahaling manok natin sa kabila dahil nakahiwalay po siya. So yan, tingnan nyo, makita nyo, napakaganda ng tanawin nyo, area, makikita ninyo, malinis na ilalim talaga. At ang ganda pong tingnan ng mga manok natin na nakatali dito. So napakaganda mga ka-farmers ng ganitong sistema ng pag-aalaga dahil yun nga, napakalaking tipid na hindi na tayo bumibili ng pataba sa saging or mga fertilizer. At yung mga manok po natin dito ay mapansin ninyo na hindi sila stress dahil hindi sila masyadong exposed sa araw dahil nadidim sila ng ating mga puno. So nasi-shadean sila, hindi sila masyadong tirik na tirik sa araw. So pag umuulan naman po mga ka-farmers, nakakahanap din sila ng spot kung saan walang ulan. Kagaya nito, malaki po yung ang tawag dito, malaki po yung dahon. Kaya yan, nakakahanap pa rin sila ng spot kung saan wala pong ulan na tumutulo. So mapaulan man, tsaka mapaaraw, so okay na okay po yung mga manok natin dito at madalang din po yung nagkakasakit dito. So napakaganda rin ito mga ka-farmers, 'di ba? Syempre, kung ganito din kadami yung mga saging ninyo, tapos may manok na tumutulong para po mapataba yung inyong mga saging. Once po na mag-harvest tayo ng mga saba or mga saging dito, lakatan, tundan, meron kasi tayo mga halo-halo na po tayo ditong mga tanim ng mga variety ng saging. So once na nag-harvest na tayo ng mga saging, pwede na rin po natin iyon yung ipambili po natin ng feeds na gagamitin natin pangkain sa ating mga manok. Kaya talaga pong partner sila dito, tulungan yung manok at yung saging po.
Yan, to medyo bata pa po itong manok na yan. Dati kasi mga ka-farmers, nahihirapan po ako sa aking pagbabanana farm sa sagingan ko. Dahil medyo mahirap po siya sa maintenance, lalo na po sa paglilinis ng mga ilalim. Kasi once na hayaan nyo po madumi yan, marami pong damo yung ilalim ng saging. So, hindi po gaganda yung tubo ng ating saging at talaga pong hindi magiging maganda yung bunga. Pero nung naging ganito po yung sistema natin, na nilagyan natin ng mga ganitong nakataling manok, mga tandang, so naging perfect po yung combination ng saging at ng aking mga panaling manok. Yan. Preskong presko rin dito mga ka-farmers, hindi masyadong mainitan yung manok natin. So dito pala mga ka-farmers, sa pinapakita ko po sa inyo na area dito sa farm. So yung mga ganitong pinapakita ko sa inyo na nakatali na, meron tayong halos na nasa 100 piraso na rin po na mga tandang nito, itong mga nakatali na ito. Pero overall, kasama po yung mga baby stags sa kabila, pati po yung mga manok na maliliit. So na mga nasa around 200 plus na rin po yung mga manok at starting natin dito na pinaalagaan. Yan. So dito mga ka-farmers pala sa area ko sa farm, dito sa pinapakita ko sa inyo. So ang lupa po dito na laki is 1.5 hectares. Tapos lahat po halos nito, buong area ko dito, nataniman ko na rin po ito ng saging. Halos lahat po ay may saging. So estimated po siguro mga ka-farmers na kasya na panaling manok, mga nakatali. So average din po siguro ng 500 to 1,000 piraso ng manok yung pong pwede nating itali dito sa area ko, sa ilalim ng sagingan. So ito, meron dito mga pataba, ayan o, dito. Ang taba ng lupa, napakalaking tulong din po para sa lupa natin. So tingnan nyo banda dito, naglalagay din tayo ng pataba dyan. So tumutulong din po yung ating mga native pigs, mga baboy, yung binlad ko mga ka-farmers na dumi nila, na may ipa, so pinapatuyo. Yun din po yung itinutulong natin sa sagingan ko para gumanda po yung saging. So dito banda, wala na po dito masyado nakatali na manok dito banda, puro saging na yan dyan. So mapapansin niyo dito banda sa area dito, wala pang nakataling manok. Kaya makikita niyo yung saging medyo maliliit pa yung tubo. Unlike sa kabila, yung pinuntahan natin, dinaanan natin kanina, andito na yung mga manok na may ipot, na nagpapataba. So maganda po yung ating saging. Ito po, lakatan. Yan. So pag lalaki pa po yan at syempre mabibenta din natin yan pag na-harvest na. Doon tayo. So dito tayo punta, medyo may magaganda po akong manok dito banda sa kabila. Yan.
Sa pagpa-farm po <laughs> kasi natin mga farmers, eh, ayoko pong tumutok sa isa lang. Kunwari manok, manok lang. So, syempre may mga expenses po na tayo na dapat bilhin sa kanila, mga gamot, mga patuka, feeds. So, kailangan po talagang humanap tayo ng alternative na tutulong sa atin para po makatipid po tayo sa pagmamanok. Syempre, sa the way nga po ng pagbabanana farm. Ayan, dapat laging may benepisyo tayo makukuha sa bawat ginagawa natin po sa pagpa-farming. 'Di ba mga farmers, sobrang gandang partner niyan, saging at manok. May kita ka na sa saging once na maka-harvest. Tapos pag naparami mo pa yung manok mo, matutulungan niya pa yung saging mo na luminis at lumaki, tumaba. At syempre, makaka-harvest ka din ng magandang mga bunga at yung manok mo, pag dumami ng dumami, makakabenta din po tayo ng mga manok. So, ito yung portion mga farmers ng iniikutan po ng manok natin na abot ng kanyang tali. Kung mapapansin niyo, isang bilog lang po yan. Yan lang yung nadadaanan niya at naiikutan. Tapos, tingnan nyo dito banda yung walang manok. Ayan, ito yung itsura ng mga walang manok na kailangan i-maintenance ninyo. Pag wala po kayong maintenance, kakapal po ng kakapal yung damo niyan. So, kakatabas lang din ito mga farmers, mga ilang araw lang. So, ayan, medyo marami na naman damo kasi wala pa po dito nakataling manok. Pero kung may mga nakatali dyan, wala na ho kayo makikitang mga damo, hindi na ho lalaki dahil kinakaykay at tinutuka-tuka po nila yan. Ayan, ito ang linis oh. Basta mga carabao grass yan, meron. Yan, may mga langka rin po tayong tanim. Yan, matagal ko na pong tanim yung langkang yan. Hindi pa nga lang bumubunga. Bata pa rin yan. Itong langkang ito, mga 2 years po yung edad nito. So, ibilang pa tayo ng ilang mga years pa para po yan ay mamunga. So, dito may makikita kayo dito mga naka-flying pen. Ayan dito. So, ito mga talisayin. Yan, oh, maliliksi yung mga manok natin dito. Mga pula. Ayan, mga pula. Ayan. Ganda ng ano, tindig nitong isa, oh. Parang golden boy yung kulay. So, may mga lahi na rin pong sweater yan, mga ka-farmers. Kasi dito sa Bohol, meron na tayong nabili din talaga po dito na mga may lahi na rin naman. So, yun na yung mga kinross natin. Kaya nagkakaroon din tayo ng ganyang labas na talaga mukhang sweater, golden boy sweater itsura, oh. So, ito mga ka-farmers, meron tayo ditong manok na pure breed white kelso. Pero kung mapapansin nyo po, may itim po siya sa buntot. Ayan. So, meron din siyang breed na may pagkasinibalang po yung ating manok na ito. So, ayan, kaya dito muna siya. Ayan. Natural din po lang sa white kelso na may itim din po na may nahahaluan po ng black kasi nga po, ayan, sinibalang po yung tawag sa ganyan. Meron din po tayo inahin na ganyan, hindi po siya pure puti, pero may mga choco-choco at black din po siya sa katawan. So, yun nga po yung tinatawag na sinibalang. So, meron din po ako dito mga naka-flying pen, ayan.
So, yan yung mga kinokondisyon natin. Ayan, para makalipad sila sa taas. Magkaykay-kay-kay. Ayan, nagkakaykay-kay-kay sila. Ayan. So, meron din naman tayong mga kinoconditioning dito na mga manok po na panabong. Ayan. Ito, kulay puti. So, ito mga ka-farmers, dahil nung dati may nabili po akong mga crossbreed ng mga inahin na white kelso dito din sa Bohol. May nagbi-breed dito, may nabilhan ako. So, ayan, may lumabas din po na puting-puti na tandang. Pero yan po ay crossbreed na po. Pero may crossbreed na po siya sa white kelso. Kaya yung itsura niya, halos parehas na rin doon sa mga pure breed natin. Kung mapansin niyo yung kanyang balahibo, may pagkakeso. Parang ganun din yung pure breed kong tandang na galing kay Sir Biboy Enriquez.
Lahat ng puti dito, mga crossbreed ng Kelso.
Ayan. So, ito din po, may makikita nyo rin po dito yung ganito naman, may parang gray naman at choco. So, ano na rin po yan, crossbreed din po yan sa white kelso. Lahat ng puti dito po, halos lahat po yan, may dugo po yan, bloodline ng white kelso. Ito pa po. Ayan. So, yun, natapos na natin yung dito banda, napakita ko na sa inyo. Punta naman tayo dito sa kabila. Dito. So, yan mga ka-farmers, may mga, ayan, puro rin po yan, mga crossbreed sa white kelso. Yan. So, huwag kayong mag-alala, i-vlog ko po mga ka-farmers yung area ko kung saan nandun yung mga pure breed natin ng mga manok, pati Golden Boy, yung nabili natin kay Sir Patrick Antonio, yung nabili natin sa Triple L, LA Game Farm na Golden Boy Sweater, yung nabili natin sa AAJ. Lahat po yan i-vlog ko next vlog. So, panoorin nyo po yung aking content sa mga pure breed na mga mamahalin natin na mga panabong na manok. So, yan, dito wala pa pong mga nakatali. So, pupunuin at pupunuin ko po ito ng mga manok. So, yan mga farmers, oh, tundan po ito. So, ganda na. So, tundan, ang ganda po ng tubo ng tundan natin, malaki. So, ganito mga farmers yung sinasabi ko sa inyo, pag wala pa mga nakatali. So, ganito yung mga damo, madami pong ganyang damo. O, yung kanina na pinuntahan natin, makikita ninyo, wala nang green kayo nakikita, malinis na malinis na yung ilalim. So, ito mga ka-farmers, meron din ako dito naka ganito na flying pen din na mga manok na palaki na po siya ng mga manok na malapit na rin po itali, baby stags. <laughs> So ito po yung signature ko na breed mga ka-farmers. Ayan. Thessalonica Farm, Alimbuyugin breed. So, ako po nag-breed yan mga ka-farmers. Ako nagpalabas ng ganyang lahi. So, maganda po yan dahil So, ito po yung mga winning line ko dito sa farm. So, pag lumalaban kami, yan yung madalas po manalo, mga winning line natin dito. Ito pa. So, kaya itong signature ko na ito na Alimbuyugin mga ka-farmers, pinapadami ko po ito. Dahil pagka oras na po ng away, napakagagaling po niya, mabibilis po, mauutak sila talaga sa laban, magaling umiwas, at magaling po mga kumikig yung mga manok na to. So, subok ko na po yan pagka minsan lumalaban po kami dito sa Bohol. Magagaling po talaga lumaban, kaya pinaparami ko po yan signatured bloodline ko po ito mga dito. Siyempre, dapat pagka magsisimula tayo sa manok, may sarili tayong produkto. So, yung mga Kelso, Golden Boy, hindi naman po yan sa atin nakilala. Pero, nagbibreed din po tayo ng ganyan. Pero, syempre, gusto ko po na meron kayong ma-acquire na sarili ko pong bloodline. So, yan yun. <laughs> Alimbuyugin. Pero matitindi yan. <laughs> So, ito mga farmers, meron din pa din tayo dito mga yan, baby stags na rin. So, malapit na rin po natin itali yan. Yan. So, yan, masaya rin naman mga farmers mag-breed at magpadami ng manok. Lalo na meron naman tayo, lalo na po meron tayong mga strategy kung paano natin mapadami yan nang hindi masyado malaki yung gastos natin at nakakatipid tayo sa ibang bagay. So yan, hindi ko naman na ipapakita sa iyo marami yan, pero ipapasulyap ko na rin sa inyo yung mga alaga natin dito sa farm ko. Ayan. Yun, ang ganda ng isa, gold yun, no? So ito mga farmers, oh, ang ganda, gold. Kahit stag pa siya, oh, ang ganda na po ng kanyang tayo. So pag yan ay umidad-edad pa, itatali na po yan. Tapos i-kondisyon na rin po natin yan. Ito pa. So karamihan na makikita nyo dito, puro po mga tandang, yung mga lalaki. Kasi nga sabi ko sa inyo, pinupuno natin dito sa farm ng mga nakataling manok para po ma-occupy lahat po ng mga spaces dito sa ilalim ng sagingan para po, yun nga, lagi ko po sinasabi nga, para malinis yung ilalim, mapataba din po nila yung mga sagingan ko dito gamit ang kanilang mga ipot. Siyempre, hindi lang yan ang nakakatulong, pati po baboy ko. Natulong din po yan sa aking sagingan. Kasi mga farmers, major crop ko po yung major crop ko ang saging. So, pati po sa malalaking area ko po talaga, sa mga 10 hectares, may mga 14 hectares tayo, puro po saging yung ginagawa ko doon. Pinupuno po natin yan ng saging. Dahil yan nga yung main crop ko. So, bonus na lang itong mga baboy. Ito, syempre, nagpaparami rin ng manok para soon, soon, makakapagbenta din po tayo ng mga manok na ganito. So, dito bandang unahan ng farm. So, ayan, harapan. Ayan, may mga naitali na rin po ako dito mga tandang. Ayan, gandang kulay, oh. Kita nyo, liksi. Ayan. Ito.
Nagaganda ako sa ganyang kulay. Yung parang puti siya na may mga halong itim. Ito, parang maliit naman siya o parang pandakin itsura. Pero gold siya. May iba-iba rin kasi makikita yung itsura ng tandang. May parang payat na matangkad. May mga payat naman na parang pandak. So, may mga matitikas. So, iba-iba po yung mga itsurahan ng mga tandang natin dito. So yun mga farmers, at least naikot ko na kayo dito sa farm na may nakatali na halos 200 mahigit na mga manok. At kulang pa po ito dahil mga 500 to 1,000 pa po yung kailangan ko dito para mapuno. So kaya tayo ay multiple breeding tayo talagang para marami tayong breed ng breed para dumami po ng dumami yung mga manok natin. So yun mga ka-farmers, hanggang dito na lang po yung video ko. I hope nagustuhan ninyo na nakita niyo yung mga alagang manok ko dito. Nung una, maliliit pa. At ngayon po, ayan, lahat po sila ay mga nakatali na at mga nakakapagpapalahi na po tayo. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Abangan niyo mga farmers yung vlog ko sa mga pure breed white kelso, golden boy sweater at sa mga kay Sir Patrick Antonio. So, in the next vlog ko na po dito sa content ko na ito. So, yun mga farmers, thank you for watching and happy farming.